Bibisitahin ko po si Tokyo. Dito kasi siya nag-i-stay sa kwartong ito. Tingnan ko anong kanyang sitwasyon. Ano? Buntis ka na? Buntis na yarn? Tingin. Buntis na yan? Ano? Patingin kung buntis na. Patingin. Patingin daw kung buntis. Buntis na yan? Tingin. Tingin daw ako kung buntis. Buntis na. <laughs> Daw, kung buntis. Huwag ka magbuntis at para ka tayo magkabati. At pag ikay nagbuntis ay tuloy ang ating pag-away. Ha? Pag hindi ka nabuntis, magiging magkabati na kita, makakababa ka na roon sa baba. Gusto mo yon? Gusto ko yon. Pero pag ikay nabuntis, war kita hanggat hindi nakakaalis yung mga anak mo. Totoo yun. Ayaw mo ako marinig? Ang hirap kaya mag-alaga ng ano, ng anak. Ah. Tapos baka hindi ka pa maalam umire. Di ako mag-aabyad niyan. Ha? Naririndi ka sa akin? O ano, ang gusto mo? Kausapin kita na nakakadalaw ako dito sa iyo paminsan-minsan o hindi na talaga ako umimik sa iyo. Gusto mo yon? O, ba't ang sama ng tingin mo? Buntis ka na ga? Tingin. Tingin daw ako kung buntis na nga. Patingin ako kung buntis. Ah, buntis yan? Tingin daw ako. Hmm? Dito po kwarto ni Tokyo, oh, at may aircon dito. Maarte yan si Tokyo. Naka-aircon. Kami ay naka-clip pan. Siya ay nakakwarto, naka-aircon. Kami ay nasa baba, naka-clip pan. Oh. Tingin daw. Kung buntis. Tingin daw ako kung buntis. Pahipo ako. Kung may laman na yan. May laman na yan? Huwag mo akong dilaan, hindi kita bati. Ba't mo ako nakis? Nalinis. Alinisan ko lang po.
Hala, bye-bye. Bye-bye, Tokyo. Tokyo, bye-bye na dali. Oh, bye-bye. At inaabangan nila kung ikay mabubuntis. Tokyo, huwag ka magbuntis ha. Psst. Tokyo. Saan ang tingin?